Minsang nasira ang masayang pamilya ni Marilyn dahil sa paulit-ulit na pambababae ng asawang si Joseph sa loob ng labing limang taon. Nasubok man ang pananampalataya, hindi sinukuan ni Marilyn ang asawa sa panalangin alang-alang sa mga anak. Hanggang sa kapwa kinatagpo ng Panginoon sina Joseph at Marilyn na nagbigay sa kanila ng pusong mapagpakumbaba at mapagpatawad. Subalit malaking dagok kay Marilyn ang patuloy na paglayo ng loob ng kanilang panganay na anak na si Hannah sa kanyang ama dahil sa naidulot na sakit nito sa nakaraan.
Wala na siyang respeto sa papa niya. Umabot na sa point na yung papa niya, kinumpare na niya sa ibang tatay. Sobrang hirap po para sa akin kasi ang sakit ng anak kasi doble ang impact sa sakit ng nanay.
Hatred po talaga. Parang nagtatampo ko <laughs> tsaka mabigat yung loob ko kasi, ano, bakit niyo po nagawa yun sa amin?
Ako yung way kung bakit siya lumayo. So ako din yung way para lumapit siya, mapalapit din siya sa, sa akin.
Muling nanalangin si Marilyn. Sa pagkakataong ito, hiniling niya sa Panginoon na iligtas ang sugatang puso ng kanilang anak. Sa kabila ng pagsubok, isang aral ang itinuro ng Diyos sa kanya upang maging mabuting magulang. Ito ay nang mapanood niya ang isang kwento sa programang The seven hundred Club Asia.
Yung anak kasi niya nalulong sa drugs, hindi sumuko yung nanay, niluhod niya sa Panginoon. Hanggang sa umabot sa point na nabago yung anak niya, andoon yung nanay na talagang hands-on ka. Huwag na huwag mo siyang iwanan sa lahat ng bagay. Kasi ikaw nanay, ikaw ang unang sasalo sa pagkadapa niya. Sa napanood ko sa seven hundred Club, alam ko may gagawin ka sa akin at sa anak ko. Pwede ba Lord kung ano yung nakita ko? Gawin mo din sa anak ko. Hindi ko kayang palambutin ang puso ng anak ko. Tanging ikaw lang.
Naging inspirasyon ni Marilyn ang kwento upang tulungang makabangon at makalaya ang kanyang anak sa dinadalang poot at galit.
Nagpa-counseling po kami, kaming tatlo.
Grateful po ako na hindi po ako sinukuan ni Mama. Naramdaman ko po nung time na yun na may value pa po pala ako kasi may mga tao na umaalala po sa akin.
Humingi ako ng sorry. Nak, sorry ah. This time, I will be a father for you. forty-eight seven yung ginawa kong trabaho para lang makuha ko yung loob ng anak ko.
Hindi ko siya ma-explain paano ang proseso ni Lord that time kasi unti-unti pong nag-healed at nakikita ko na yung lambing ng anak ko sa papa niya bumalik po.
Yung miracle po ni God talaga, bumalik po si Papa nun sa amin. Possible pa rin po pala na maging buo po kami ulit.
Nagkaroon ako ng pag-asa. Nagkaroon ako ng pagkakataon na Maisaayos yung lahat ng mga pagkakamali na nagawa ko.
Hindi lang relasyon ng mag-asawang Joseph at Marilyn ang pinagtibay ng Panginoon, kundi maging ang kanilang pamilya na ang pundasyon ay ang pag-ibig na wagas ng Diyos.
Yung sinabi po ng Lord na nothing is impossible, na lahat po kaya niyang gawin. Ilapit mo lang sa Kanya, hindi mo naman kailangan lumaban eh, sa sitwasyon, hindi natin kailangan lumaban. Si Lord ang lalaban para sa atin. Napakalaking bagay po sa amin ang seven hundred Club. Handang umalalay sa inyo at manalangin sa inyo.